Good morning! I'm just wake up. Good morning na. I'm wake up na. It's Sunday. And ngayon, paggising, trabaho na may maglilinis tayo, paliguan yung mga aso. A day with my so, good morning everyone. Ayan, paggising natin, mag-init tayo ng tubig para mag-coffee. Ayan. Ayan, coffee. Tapos dito tayo sa CR para mag-prepare na maglinis. Ayan to guys, kasi maglilinis tayo sa sahig. Ito na po. Ito po yung aking gawain every Sunday kapag day off. Tapos nito, paliliguan ko yung mga aso. Ayan siya guys. Ganyan lang. Yan. Ay nako! Nangingialam ka ng cellphone dyan, Alas. Alas, tabi! At maliligo kayo mamaya. Tabi, Alas! Ayan po ang aking ginagawa.
Alas! Po, makulo siya. Sasali na natin dito. Hot water. Coffee ko black. Coffee ko black. Baka naman. I use the coffee ko black coffee. Coffee is life. Kaya ko po mag-ubos ng ganito. Lalo't nasa office ka po. Ang dami. Kasi sa office, marami kapag pipila nandun yung latte, malo, 3-in-1, espresso, or any you want. Free. Ano ha, maglinis, tapos nakapagtimpla ng kape. So magwawash po tayo ng face. This is my routine every Sunday. Ayan na guys, kailangan sa tayo. So magpapaligo na tayo ng aso. Let's do this. Coffee. Coffee is life. May? Nagpi-video okay po sa kabila. Yes. Okay, kimi na lang. Kimi. Tapos di. Alas, this is Alas. Alas, Pilipinas. Shampoo.
Ah. Next, Kimi. This is ito lang mahirap paliguan, no, si Hanso. Kaya lagi siyang nauuna. Watching. And please don't forget to subscribe my YouTube channel, Private Vlogs. Don't forget, like, share, and comment below. Enjoy, guys. Have a nice day. Thank you for watching. Timmy, come here. No, tingnan mo Inglesera kasi. Ayan na. Kasi gusto niya nilalambing siya. Ito po si, tingnan mo yung kanyang mata, mukha siyang si Pukra. No, oh, look at her eyes. <laughs> Ito na. Come here. Here. Ito si Spooky.
Ayan na, liligo na kami lahat. Oh, ayan na siya. Hello, meet my dog. This is a Poke Dog. Look at her mata. Kamukha niya si Pokerat. Hello, Pokerat eyes. My dog is... Tarararandan. Tarararandan. La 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 la. Ingay naman Kimi. La la, sarap ah. Sarapan ng gabi. <laughs> Sarapan oh. Sarapan oh. Sarapan. This is Poke Dog, Pokerat.